Wow! Ano nga bang tawag sa di mo naman syota pero ine-expect mo naman ka-date sa Valentine's Day? La, hirap niyan. Kaya tulungan na lang kitang umisip ng situationship date ideas for February fourteen. Una, bakit di nyo itry mag-roller skates? Depende sa venue, mga four hundred to six hundred pesos lang. May unlimited access na kayo sa gear at skating rink. Magpaikot-ikot kayo buong araw habang pinapaikot-ikot nyo ang feelings ng isa't isa. Kasi gusto nyo naman yan, di ba? Sa roller skates, maraming opportunity for pa-sweet moments na kunwari di sadya, like pa-sweet na touch ng face na kunwari di sadya, holding hands na kunwari di sadya, accidental body bumps na kunwari di sadya, at iba pang pang close-up moments na kunwari ay hindi pa rin sadya. Sa roller skating, very little ang chances na mag-usap kayo ng masinsinan dahil sa lakas ng music at sa tindi ng concentration ninyo para di sumemplang. Perfect para sa dalawang taong walang balak mag heart-to-heart talk anytime soon. Mas maganda nga pala itong option na ito kung di kayo marunong pareho para sabay kayong matuto. Or isa lang sa inyo ang medyo marunong para mas may interaction kayo. Sakaling pareho kayong marunong mag-skate, magpanggap ka na lang na di marunong. Tutal, wala ka namang balak umamin, di ba? Sa Roller Fever pala ito sa loob ng Fiesta Carnival sa Cubao. Pero pwede nyo rin subukan itong mga nasa list kung ano ang mas malapit sa inyo. Natuwa ka ba sa video na ito? Like and follow for more and watch out for part two.